Na to guys, ayan, nabili namin ito kahapon sa Alvarez. Ayan, sa Alvarez Bake Shop. At napakasarap nito guys. Ayan. Tikman natin, tayo ay kumain ng tinapay dahil wala pang laman yung aking tiyan. Nauna ang yaw-yaw. Ayan, wait guys, ating i-slice na ito. Oh, sarap. Ayan guys, good morning ulit. Good morning ulit guys, good morning. Ayan, mag-pray muna tayo para tayo ay kumain ng ating ano ng ating tinapay. Lord, salamat po sa pagkain ito, O God. Bigyan niyo ito ng kalakasan ngayong araw na ito sa aking katawan, Panginoon. Kayo po yung nagbibigay sa amin ng mga pagkain po para sa aming...
Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Masarap talaga guys yung tinapay. Ayan o, may egg na pula. At marami siyang cheese. Ayan, medyo sinira ko na yung plastic guys. And slice natin. Oh, masarap. Dalawa na kaagad syempre, panigurado gutom na gutom ang inyong host. Oh, yummy, yummy. At iyan ang aking kape guys. Ayan, let's eat na.
A few moments later.
Ayan guys, tayo ay kakain ng agahan dahil si host ay katatapos lang mag-live. Hindi tayo nakakain ng ano, ng tinapay, so nagkape lang si host. At ayan guys, mag-pray muna tayo bago tayo kumain. Ayan, maraming salamat po sa pagkain ito, Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan. Maraming salamat din po sa iyong pagmamahal, sa provision mo sa, sa aming buhay everyday, sa lahat ng pagkakataon, Panginoon Lord God. Salamat po sa, sa simpleng agahan ito, Panginoon, na magsisilbing kalakasan sa katawan oras na ito, Panginoon. Salamat po, Lord. Binabalik po namin ang aming papuri at pagpuri sa iyo, Panginoon Lord God. We worship you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan, let's eat na. Let's eat na. Yung aking kape guys ay Kopiko with Black. Dahil alam nyo naman si host ay makape, pero nagbabawas na si host ng kape dahil masama na din, masama sa ating kalusugan din yung marami, marami tayong kape sa ating katawan. Kaya yung aking kape ay hindi masyadong matapang. Yung isang kopi ko ay pinag dalawang timpla ko na may, na may black coffee. Ayan na guys, ang dami na namang daldal ni host. Hmm. Hmm, sarap.
Parang may morning star pa ako. <laughs> Kasi maaga ako nagising kanina guys. five thirty gising na ako. Nakikita ko sa sarili ko parang may morning star pa ako. <laughs> Sabay ganun eh. Morning star. Morning star eh, alas nine o'clock na. Hindi ako kay sis ano, kay Sis Brydon. Sis Brydon, nakabidyo ako sa live mo, Sis Brydon. Ayan, mamaya na natin asikasuhin yung mga naka-live. Asikasuhin muna natin yung ating pagkain. Hmm. Ang harap. Kasi guys, kami sa bahay namin, matinapay talaga kami. Lahat ng uri ng tinapay guys, dapat ano, dapat matikman namin sa, sa buong linggo. Yung mga tinapay na masasarap, yung mga special na tinapay. Ang sarap ng egg. May nakasalang ako sa washing machine. Automatic naman yun, so okay lang. Okay lang tayong mag, magmatagal dito. Mega love shout out Sir Nurse Anton, Ma'am Gian Lynn. Mega love shout out Ma'am Gian Lynn. Sis Maya's Vlog, good morning. Mega love shout out Sis Maya, Sis Jacqueline Pin, Sis Gina, Sis Guess Hap, Sis G M B, Sis Pelis Cooking Vlog, mega love shout out. Ayan, salamat sa inyong pag-support palagi sa aking anong mga mga video. Sis Boholana, Sis Bibsley ng Singapore, Mama Desa and Papa Neil, Sis Mitch Miol, good morning. Sis Arian, good morning.
Sis G P N ng Japan. Mega love shout out Sis G P N ng Japan. Ate Merly Rosales ng Japan. Ayaw niya magpanga, magpatawag ng ano, ng Ma'am Merly. Pero sanay akong tawagin siya ng Ma'am Merly. Ma'am Merly Rosales ng Japan. Yahoo! Thank you po sa inyong pag-support lagi sa aking live. Good morning! Ayan, kain po tayo ng tinapay dahil si Jose ay ano, gutom-gutom na naman. Kaya wag na tayo magpa-sexy-sexy kumain. Kung gutom, gutom. Wag na tayo magpa-sexy. Malaking kagat is malaking kagat. Yan yung itlog, oh. Hanggang hapon ko lang merienda to, guys. May langgam yung aking kape. Ayan. O, diba guys? Gutom na gutom talaga ako. Pangalawang slice na to.